Oh, marami.
Marami. Kaya daanin ko, ano yan, mga punta yan.
<laughs> Ayan po, oh. Ayan, oh.
Mga punta yan.
Ang ulam. Medyo ginabi na po tayo.
Yung ba ito yung mga palamas na yan?
Ha? Di ba malalim dito?
Ha?
Dito?
Alam, babaw lang eh.
<laughs> Pero doon pre, oh, meron ano doon. Baka malusot tayo rito, ah. Baka maano tayo eh. Ha? Walang?
Walang gulapang
Ang ulam. Ano pare? Hagis, pare. Hagisan mo na. Ayun, oh. Ganda ng bilog.
Anong maganda? Sumasabi ko sa mga bull.
Sa? Habol.
Ayan o.
Ayun, ano, parang nagbubusagan. Meron. Ayun, dala pa rin po ako nahuli. Unang hagis. Ganda ng bilog. Yan.
Hindi pa lang naman dyan.
Dito, ayun, marami dito. Ayun, oh. Ayun, oh.
Sa ayan ah.
Dami, oh.
Pa, maliliit. Maliliit yan, pero huli dito yan.
Daming isda. Ayun, daming isda sa gilid, ano?
Mga dami, sumusuba.
Grabe, ano?
Ayun, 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 malaki-laki na yan, oh.
Ayun na, pare, ayun, oh.
Ha? Malaki-laki yan, siguro mga tatlong dali.
Diyan, oh. Ano ba yung kahoy ba yun?
Tuod yun.
Pare. Ayan ba, oh. Pare, pare, ayan na. Hagisan mo na. Hagisan mo na. Yun, oh.
Baka, maganda yan.
Maganda huli niyan. Ayan, ganda ng bilog.
Ayun o, meron o.
Ayun, oh. <laughs> Ayan po, ayan, ako nakikita nyo. Ayan, oh.
Ayun pa yun. Ayun o.
Ayan po.
Ano yan?
Ayan, pangulam, pare.
Akala ko isda yun. <laughs> Nakita ko na yun.
Meron, meron. Ayun po. Ay, mga nagsabit, ah.
Maliliit nga. Ayun o.
Mga nagsabit yung tilapia. <laughs> Nagsabit sa dala, ano.
Ito, malapit sa ano.
Ayan po, nagsabit sa dala po yung tilapia, oh. Pampaksiw, ano.
Wala, hindi kasya.
Ha?
Hindi kasya.
Ayan po, oh. Marami pala.
Kaya?
Oh, marami.
Marami. Kaya daanin ko, ano yan, mga punta yan.
<laughs> Ayan po, oh. Ayan, oh.
Mga punta yan.
Buko yan.
Dami.
Hindi naman tayo, baka
Ano pare, pang ano? Pampirito, ano?
mapapirito yan.
Masarap yan.
Oo.
Ayan o.
Ayan.
Ayan oh, pampirito. Nagilid ano?
Kala nyo ha. Hindi kayo mahuhuli ha.
Sino yan eh? Huli nga yung pinakamaliit yan eh.
Ayan oh. Ayan po oh, pang ano, pandaing pampirito.
Lalaglag na yan pag ganyan na kumagwag.
Ayan oh. Ayan oh. Pang ano po yan, pampirito oh. Ayan. Isdang ilog. Tilapiyang ilog pala.
Lagay mo na dyan. Para
Ah, ayan. Ah, nagsabit ayan oh, sa gilid lang pala. <laughs>
Pagka ganyan lang gusto nyo, di tayo lalayo. Iisa na lang ako iisa dyan. Kada isang itsa lima eh.
Oo.
Maka 50 ang itsa ko dyan eh. Ilan yun? 500 piraso yun.
<laughs> Dami ano. Agis pare, agis. Ayan oh. <laughs>
Ilog!
Ayan.
Ilog ang mundo. Tingnan nga natin kung meron malaki.
Ayan, baka may malaki dyan. Ha?
Meron.
Meron.
Wala ka tumaisip.
Kanduling maliit. <laughs>
Yan, sa may agos na yan, mga ano.
Ayun dyan pare. Ayun dyan. Ayun oh. Burasi dyan. Ayun, inabot na tayo ng gabi.
Kaya maganda yan pagdagat.
Ng dilim. Diyan pare, dyan, dyan, dyan. Itcha mo na pare.
Pere.
Itcha mo na. Ayan po. Bilog na bilog ang mundo.
Yo. Langoy na.
Ayan. Parang meron pare. Eh, malalim. <laughs>
Ayun. Ayun, mais.
Mais. Mais oh.
Kung talaga yun ang nahuli, puti pa, no?
Oo.
Ayun, meron din, ayun.
Meron, meron?
Naku po, ayun na naman.
Kanduli.
Ano?
O, diyan mo na lang, ilaglag mo na lang yan.
<laughs>
Kanduli. Dito na lang tayo. Dito na, marami dito. Dito na, sa mababo na yun.
Dito sa gabi dito, ano?
Ayan, pare, hagis. Ayan, ganda ng bilog, oh.
Bilog na bilog.
Bilog na bilog ang mundo. Meron kaya? Meron kaya?
Ayun oh.
Meron, meron.
Hindi mawala niyan.
Ito, meron din, oh. Oh. Ito.
Lakas ng adas.
Sumusunod din, oh.
Medyo malaki-laki.
Ayun yung bato eh. Ano sa bato?
<laughs> Okay, pare, takbo, takbo. Ayan. Itcha mo na. Itcha mo na.
Ay, hindi na-shoot ko, kalaki.
Sa <laughs> Hindi na shoot. Alaki pa sa, alaki sana.
Nangawit yung paraso ko, yung ko. Teka lang, baka meron. Ayun na, mga pupusa ganyan. Ayun na, mga isda yun eh.
Ayan, doon, doon. Marami ron.
Naglalaro nga dito na.
Ayun, oh, meron.
Meron, meron.
Hindi, ayun yung kanina eh.
Libre lang eh.
Ito pare, oh. Medyo malaki, oh.
Ayun, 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 na-shoot yung iba.
Ayun, malaki. Ayun.
Na-shoot yung iba ito.
Meron.
Ayun, puro ganito oh.
Ayun, laki, oh. <laughs>
Mga tatlong dali man lang. Hindi na kailangan.
Ayun pa eh. Ang galing niya.
Ayun, natanggal. Ayun, oh. <laughs> Laki.
Wala na. Wala lang pagtatanggal para hindi makawala.
Ayun pa marami, andyan oh.
Marami, ano.
Marami.
Ayan po, oh.
Kaya muna ibuka muna para makawala.
Nakadali po ng malaki, oh.
Umuibukat para hindi makalusot.
Nagsabit sa dala, ano. Tilapia. Ayun, oh. Sarap.
Yung isa hindi na-shoot. Kalaki nung gumuhit.
Ayun na, boy. Ayan, oh.
Ay, may isa pa, may isa pa.
<laughs>
Ayun oh.
Meron pa, pare.
Ayan na isa. Ano ba yung maliit na eh? Wala na naman.
Ayun.
Hinuhuli ka, ayaw mo sumama.
Nasa bulsa, ano.
Ayaw mo kang
Ay, lukaok.
labia.
Hmm?
Labia. Ay, lukao.
Lukaok nga. Yan ang masarap. Pag nakarami, pare.
Ano tawag? Paksiw. Hindi na-shoot yung isa. Malaki-laki yun.
Yeah.
Puta ay na, umano yung... Ako mauna eh.
Ayun o.
Asa ba? Ayun.
Baka magaya ka pa.
<laughs> Ayun, oh.
Tatago pa.
Dong, patanggal mo iba to.
Sarap.
Ayun oh.
Agos, pare. Ayun. Ayun, ayun. Di naabutan. Di naabutan.
Ayun o.
Mga pare, andun.
Ayun o, gumuguhit doon.
Na-shoot eh.
Ha?
May na-shoot.
Meron ba?
Dalawa yung huminto sa may gitna eh. Kaya lang, nasaan?
May ayun o, may gumuhit doon sa...
Eh, pare, malaki. Pare, ano ito?
Ayun o.
Saan?
Pare, andyan, malaki.
Ito, ito, ito. Ayun o. Ay, janitor.
Puta. Ay, yun ang gumuguhit. Putang ina na yan. Janitor, yung na-jackpotan ko, ayun oh.
Natay doon.
Kaya laki ka ako gumuguhit eh.
<laughs> Laki.
Lalaki pala. Mga nito.